TNC Pro Team, laglag na sa MPL PH Season 12. Echo, bigong sirain ang win streak ng Blacklist. Habang sa MPL Cambodia, Pinoy ang nagkampiyon. Brokey at your service mga tropang JustML, at ngayong araw panibagong mga topic na naman ang ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idami nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin! Lakas ng Pinas sa MPL Cambodia. Maagang celebration mga tropa para sa mga kababayan natin sa nasabing liga. Dahil wagi ang team nila Kousei at MP the King na si Yusun kontra CFU Gaming. Sa best of 7 match, nagawa nilang manalo sa score na 4-3. Kahit naging dikitan ang laban, nasecure pa rin ng team See You Soon ang kanilang ticket sa M5. Habang sa MPL Malaysia, sa kasamaang palad mga tropa, bigo ang team SMG na manalo against Homeboys. Bagamat maganda naman ang kanilang pinakita dahil kamuntikan na nilang ma-reverse sweep ang Homeboys, hindi pa rin ito naging sapat pagdating ng Game 7. Pero teka, hindi pa naman tapos ang takbo nila Miko at Sasha dahil kahit papano, kasali pa rin ang Team SMG sa wildcard round. It means may pag-asa pa rin silang makapasok sa M5. Next on the list o sunod naman nating aabangan mga tropa ay ang magkakampiyon sa MPL Indonesia. Sa mga susunod na araw, laban naman nila Baloy, Marky at Kyrie ang ating aabangan. Suportahan ang ating mga kababayan sa laban tungong tagumpay. Dumako naman tayo sa MPL PH. Panibagong season, panibagong kabiguan para sa Phoenix Army. Sila kasi mga tropa ang unang magpapaalam sa kasalukuyang season ng MPL PH. Nakakalungkot lang isipin na maaga na namang hihinto ang kanilang biyaheng tagumpay. Sa kanilang pagpapaalam, makabagbag damdaming nagpasalamat si Benting sa lahat ng sumuporta sa kanila. While on the other side, ang mga Orcas ang unang team na nakapag-secured ng kanilang playoff slot. Ang kaso nga lang, bigo silang sirain ang record ng Blacklist sa pinakamahabang win streak sa MPL PH. Kaya ang resulta, dalawa sila ng Blacklist na merong 11 sunod-sunod na panalo. Sa pagkapanalo ng RSGPH against Echo, nagawa din nilang masecure ang kanilang MPL slot. Kaya ngayon, tatlo na sila ng Echo kasama ang AP Bren. Alam naman natin na mainit lagi ang usap-usapan patungkol sa rivalry ni Irrad at ni KarlTzy. Kaya nang matapos ang laban, hindi malilimutan ang mensahe ni Irrad. Aniya na kaya daw sila nanalo dahil nirespeto niya ang mga sinabi sa kanya ni Karl at hindi daw siya nagtanim ng galit. Kung maaalala nyo kasi, sinabi ni Karl kay Irrad na magpalakas muna daw to At sa laban nga nila ngayon, mukhang nasagot naman ni Irrad ang hamon sa kanya. Ops, teka tropa, bago mo i-close itong video na ito, huwag mo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating hot topic. Anong masasabi mo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from Just ML at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.